Wala, lumiko, lumiko. <laughs> Lumiko, lumiko. Kunwari, lumiko din oh. Lumiko, lumiko. Lumiko. Nasa isa. Ah, tabi.
Dami na kayo dyan.
Tabi, ang dami na nila oh. Manukan. Nasa blind spot nag-aabang yung HPG. Ticket na naman yun. Ano kayang violation? Ay, di pinara yung vehicle. Motor na. Huli. Na-update. Parahan kaya to? Eh, bilisan mo! Ala! Ala! <laughs> Ala! Hindi pinara. May pinara. Ayan oh. Aba. Ala.
Sabay minor.
May sinita na doon oh.
Gawa sa ilaw yata.
Lady rider yun ah. Ayun oh, may ilaw.
Ilaw. Gawa sa ilaw.
May sinita na doon. Lakas yung ilaw siguro yun. Ayun oh. Yari yung rider. Matikitan kaya yun. Wala, lumiko, lumiko. <laughs> Lumiko, lumiko. Kunwari, kunwari. Kunwari, kunwari. Liko. Ayun, liko din oh. Lumiko, lumiko. Lumiko. Ang daming lumiko. Helmet daw, helmet. Sinyas yung isa. Ala, tabi.
Yan, dami na kayo dyan, oh. Walang
Tabi, ang dami na nila oh. Ah.
Rehistro.
<laughs> Dami na.
Oh, na.
Nga, abangan.
Yan na, yan na, yan na. Nagbalikan na, madudisgrasya kayo dyan.
Ayan, dami nila. Hintayin nyo, maalis yung HPG bago kayo tutuloy. Wala tong mga ano siguro, rehistro. Pwede naman diretso lang yun eh, kung may side mirror. Sinasabi ko, eh, huwag kayong ano dito sa Marilaque pag walang mga rehistro lisensya. Talagang mapapano kayo dyan. Ayun, no, inabangan kayo ng HPG oh. Naabang lang sa taas oh. Ay, ito pa yung isa oh, nagparada <laughs> dito. Yung isa nasa dulo. Ah, hintayan sila. Nag-abang HPG. Hintay nila alis yung HPG, yung mga motor oh. Signal. Yun. Update sa Marilaque, sa Manukan. Nasa blind spot nag-aabang yung HPG. Lo, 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 lo. Ah. Lo, may pinara. Ayun, may pinara oh. May small CC na ano.
Ayan o, magjowa yata yun eh. Ticket na naman yun. Ano kayang violation nun? Ano, pinara oh. Para hindi kayo mabala pag umakyat kayo Marilaque, huwag kayong ano, huwag na kayong sumubok pa na walang lisensya o rehistro, side mirror, open pipe, mga small CC, madali masitahin talaga dito. Ayun, ticket, bala, gastos. La, la, la. <laughs> Sumubok. Parahin yan. Sumubok sila oh. Yung maghintay kanina, sumubok ah, wala, hindi pinara.
Yung mga driver, oh, tapos yung mga backrider na ganito na.
Ah, yung mga back ride lang. Ayan, papalagpasin nila yung mga ano, yung mga angkas, naglalakad, lagpasin. <laughs> Mobile po yung speed na naka-checkpoint oh, yan, dumiretso sila oh. Diskarte lang. Pinapalakad nila yung mga angkas nila kasi walang mga helmet tsaka overload pa, tatlong sakay. Yan, hindi naman inano, hindi naman pinara. Naglalakad nga lang, kawawa yung bata oh.
Sige, sakay na kayo. Balik kayo.
<laughs> Paglagpas ng ano na yan sa unahan yan, pasakayin pa. Mga bata kasi, oh, kawawa.
Angkas kayo kanina, ba't kayo?
Doon, parahin kaya ito, big bike. Marami nang nahuli doon, oh. Ay, di pinara yung big bike. Mga tatlong motor na. Nahuli. Na-update. Huwag kayong pupunta dito pag walang side mirror. Tatlong motor na, oh. Ay, sumubok na. Yan, nahuli na. Malamang yan, ano, no side mirror yan. Dali kasi mapansin dito eh.